Ah, ba't mo pinakawalan? Wala na tayong mapaglalaruan. Tingnan mo, may di nakalipad. Oo nga. Kahit pala, hindi ka ikulong, no? Hindi mo pa rin ako iniiwan. Kasi gusto ko niya. Tulad ko, kahit anong mangyari, di ako aalis sa tabi mo. Di kita iiwan.
Ang tagal kong naghintay para bumalik ka. Kasi masaya ako kapag sumusulat ako sa'yo eh. Pero hindi ko naman alam kung saan ko papadala yung mga sulat na to. Kaya inipon ko na lang. Umaasa ako na balang araw, maibibigay ko tong mga sulat na to sa'yo.
Wow, ang ganda.
Oh, anong sila? Diba?
Ang ganda. Uy, Jenna, baka mahuli ka na dun sa contest. Kung kasi umalis ka na, huhulas pa yung beauty mo. Ha?
Jenna, galingan nga kumanta, ha?
Pag nanalo ka, balatuan mo kami, ah.
Uy, huwag mo kakalimutan yung pinractice natin, ha? May paliyad-liya na parang Pilita Corrales. Bongga yung gawin mo yun, ha? Ha? Naku, baka mamaya.
Hoy, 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 hoy. Ba't kayo nagkakagulo dito, ha? Trabaho kayo? To. Hoy! Damit ko yan, ah, ba't suot mo?
Ate, hiniram ko lang kasi sasali sana ako dito sa singing contest. Oh, tingnan mo, oh. Eh, kasi malaki yung premyo. Eh, pambibili ko sana ng bestida. Para naman, disente naman sure ako pagdating ni Senyorito Aldrin.
Walang hiya ka, ha? Eh, di kita pawis at sangsang na angit mo sa damit ko. Eh, akin na nga yan. Ang rin mo, akin na! Ate, huwag kayo dito!
Hoy! Hoy! Hoy!
Ah, ganon. Ngayon nahihiya ka. Eh, magnanakaw ka eh! Kukuha ka ng gamit na may gamit, tapos ngayon magbabalat sibuyas ka, ha? Okay na. Hoy! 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 Tumigil ka nga! Hoy!
Kulit mo ah! Walang hiya ka, ha? Eh, alam mo naman maselan ako sa damit ko, tapos pakialam ka pa rin ng pakialam!
Pasalubungan natin na masigabong palakpakan ang huling kalahok, Miss Jenna Aguilar!
Di ko alam ang gagawin pag hindi mo napapansin. Tunay kayang mahal ka sa akin. Di ko mapipigil ang nasa damdamin. Minsan pa nga ay ninais na tayain na lang ang isip ko. Kahit alam ko na ang pag-ibig mo di na maaari pa sa aking ialay mo. Patuloy pa rin na nagmamahal sa'yo, kahit nalalaman ko na may iba sa buhay mo. Di ko alam kung malilimutan kita, kahit na ang puso ko ay nagdaramdam. Sadya nga bang ikaw ang tanging minamahal? Sana'y bigyang pansin naman. Patuloy pa rin kahit nalalaman ko na may iba sa buhay mo.
At ngayon naman ang ating pinakaabangan, ang Singing Champion for two thousand seven ay walang iba kundi si Miss Jenna Aguilar!
Kung kinakailangan ako ay
Magtatapat.
ay Alipin.
Don Diego.
Doña Nena.
Senyor.
Agatha. Pasok, Balae. Pasok na.
Naku, napakasarap naman pakinggan tawagin niyo akong balae, senyor. At mukhang pinaghandaan niyo ng maigi ang pagdating ni Aldrin. I can hear the music, I can smell the food, and I can only imagine the flowing champagne.
Handa ng lahat sa pagsalubong sa